Hello mga ka-drone, welcome again sa channel ko. Ngayong araw, subukan natin yung ating drone na L900 Pro. Ang kanyang mga specs, kung gumagana ba yung trajectory flight niya, yung follow me mode, tsaka yung palm gesture niya, no? Subukan natin dito. Kasi mula nang binili ko yan, hindi ko pa nasubukan kung gumagana yung mga specs niya, no? Dito ako sa open area. Yan. Ngayon natin ititest yan. Pero bago po yan, shout out sa mga taga Iloilo, no? Sa mga Ilonggo vloggers, Ilonggo YouTubers, shout out sa inyo. Kung nalantaw niyo ang video ni, please support sa akon channel. Madamo gid nga salamat, ah. Kag shout out man sa pamilya ko, sa Baduya family, sa mga taga baryo, shout out sa inyo, ah. Shout out sa mga subscriber ko kay Gongs Motovlogger, Pobreng Mumugon, Kas, shout out na ka. Kay Neil De Vera, sir. Kay DIY Tech Guide. At saka sa mga nagko-comment sa aking YouTube video, ah. Maraming salamat sa inyong lahat. Siya pala mga ka-drone, subukan natin ng mabilis lang, no? Kasi nalata ko sa battery ko, hindi na masyadong matagal yung kanyang pag-support sa aking drone. No, kung naalala nyo, yung battery ko ay ano na lang yan, 1,600 milliamps na lang yung kanyang ano, milliamperes. Kaya subukan natin, no? Papakita ko lang sa inyo. So, huwag natin patagalin mga ka-drone. Okay, open ko ng wifi. Connect na natin yung drone. M8 5G. M8 5G 4K.
Yan, connected na. Tapos, punta tayo sa HPanFly. HPanFly. Okay, start flying. Yan. On. Yan. Tapos, unahin siguro natin tong ano. Ito. Yung waypoint niya, waypoint flight. Yan. Click natin, okay. Tapos, mag-draw tayo. Okay. No route exceed to fly. Ano ba to? Bakit no route? No route. No route. Bakit? Okay. Can look on the map. Bakit ano to? Standard. Ito. Ayan. Close up lang. Waypoint. Click. Bakit ano? Yan. Dalawang ano, no? Try natin dalawa. Tapos, send data. Okay. Ting na dumating. Ayan. Kung nakita yung drone. Okay yung waypoint line niya, no? Ayan. Tapos, okay na yan. Okay.
Try naman natin yung circle point niya. Circle point, circle radius. Ma-adjust natin yung radius niya. Try natin yung 50. Oh, tapos ganyan lang kataas. Okay. Sending data ulit. Yan yung nakikita nyo, sumusunod siya sa ikot, no? Yan. Okay. Umikot siya, umikot. Yan, umikot siya, umikot. Yan, okay na yan yung circle point niya. Yan, okay na yan yung circle point niya. Okay. Ang i-try naman natin yung follow me, no? Try natin yung follow me. Kung saan yung phone. Okay. Ayan. Record yung siguro. Record. Subukan natin, no? Kung saan ako pupunta, kung susunod siya. Okay. Yan. Sumusunod yung drone. Ayos. Yan. Sunod. Kung saan yung phone, sumusunod yung drone. No? Kung nakikita nyo. Ayos. So, cancel natin to. Try naman natin yung palm, no? Ito. 1.5 meters dapat. Okay. Abante natin. Tapos, dapat naka-palm. Ay, cancel muna natin yung ano pala, yung follow me. Yan. Dito na tayo sa palm. Siguro mas malapit, no? Ayan. Mukhang mahirap pa. Mukhang hindi siya, ano, siguro sa hangin. Kasi mahangin eh. Pero parang sumusunod naman.
Siguro sa hangin yan. O, malapit-lapit pa. Try natin itong isa. Ano ba to? Please click the target person on the green screen. Okay ako kaya. Okay. Naka-red. Parang follow me mode rin yata ito ah. Ay. Kasi kung naalala nyo mga ka-drone, nalaglag kasi ito, no? Kung napanood nyo yung iba kong video, nalaglag to. Siguro naapektuhan na yung ano niya. No? Oh, lobat na. So, ang gesture mode na lang siguro. Try natin yung gesture. Kasi lobat na yun, no? Yes. So, lobat na siya. Ibababa lang natin. Ako nang baba, ako na lang. So, ayun mga ka-drone, nasubukan na natin yung mga specs niya. Yung meron dong na hindi gumagana, siguro sa pagkalaglag niya, no? Kung napanood nyo yung dati kong video. Pero at least na-try ko dito sa open area, no? Sana po na-enjoy nyo ang video ito at hanggang dito lang po. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, pa-subscribe at paki-press ng kampana. At maraming salamat at magandang araw sa inyo.